Okay, magandang araw mga kabajaj, no? So ito, uh, problema ni customer, eh, sabi niya, eh, bumabackfire yung kanyang unit at uh, biglang namamatay. So ito, idadiagnose muna natin yung unit para uh, ma-check natin kung meron bang error code yung E C U niya. So ganito yung mga dapat natin gawin dyan mga kabajaj, no? So hindi basta-basta natin gagalawin, uh, idadiagnose muna natin mga kabajaj. So wala namang error code. So ang gagawin natin, eh, tatanggalin natin itong pinaka throttle body uh, dahil sa wala naman siyang code error sa E C U. Ang gagawin natin, ililinisin natin ang kanyang throttle body, no? So dahil sa napansin ko na medyo madumi na yung kanyang throttle body. So yun yung ating project ngayong araw na ito, Bajaj R E, uh, compact, compact model, no? Ang reklamo ni customer, eh, nagbabackfire at uh, namamatay ang makina. So yan yung problema niya. Okay, ito mga kabajaj, so natanggalan natin yung kanyang throttle body. So ganito kadumi yung kanyang throttle body, no? Malamang sa malamang na ganito yung problema niya na sabi ni customer, eh, nagbabackfire at uh, bigla na lang namamatay yung makina. So yan yung problema. Uh, una natin gagawin, eh, ito, kakalasin natin yung kanyang map sensor. Tinanggal ko yung map sensor niya. Tapos kakalasin din natin yung kanyang uh, stepper motor, no? So para ma-check natin kung okay pa ba yung kanyang motor stepper. So ayan mga kabajaj, yung simpleng idea natin. Kapag ganun ang nangyayari sa unit nyo, nagbabackfire at biglang namamatay ang makina. So unahin yung linisin yung inyong throttle body at malamang sa malamang na ganito na kadumi. So ayan yung ating mga simpleng idea mga kabajaj. Okay yan mga kabajaj, so natanggal na natin yung motor stepper. Susunod na natin itong pinaka fuel injector at mamaya ika-calibrate natin, lilinisin din natin yan mga kabajaj, no? So ganyan kadumi yung kanyang throttle body at malamang sa malamang na napakatagal na itong hindi nalinis. Kaya nagbabackfire na yung unit niya at namamatay ang makina, no? So yun yung napapansin kong problema. So ayan mga kabajaj, no? Okay yan mga kabajaj, no? Natanggal ko na yung mga dapat tanggalin. So hinugasan ko muna ng gasolina ito mga kabajaj, no? Pagkatapos natin hugasan ng gasolina, saka natin i-spray yan ng uh, fuel injector cleaner, no? So ayan mga kabajaj, no? Yung mga injector cleaner, so yan ang gagamitin natin para mas maganda yung pagkakalinis dito sa loob ng ating throttle body. So ayan mga kabajaj na yung ating mga simpleng idea sa paglilinis ng ating throttle body.
Okay, yan mga kabajads, nalinis na natin yung kanyang throttle body, no? Dadako naman tayo dun sa paglilinis ng kanyang fuel injector. Ika-calibrate natin mga kabajads. So ayan mga kabajads, no? So ito yung ating D I Y na paglilinis ng kanyang fuel injector. So manual D I Y lang yan mga kabajads, no? So pero accurate na accurate, napakaganda. Okay, goods na goods pa yung kanyang fuel injector. So ayan mga kabajads, at i-install na natin. Uh, inun, uh, i-calibrate lang natin itong ating uh, fuel injector. So ayan mga kabajads yung ating simpleng idea. Kapag ang unit nyo eh medyo ganito na nararamdaman, namamalya na o nagbabackfire na siya, so check nyo na yung kanyang inyong throttle body at baka ganun nakadumi, ganito nakadumi, eh linisin nyo na. Yan yung mga una nyong dapat gawin mga kabajads, no? Okay mga kabajads, uh, buo na yung ating throttle body, no? So spray uli natin para malinis na malinis yung kanyang throttle body. So ayan mga kabajads, no? Tapos i-install na natin dito sa kanyang unit. Pagkatapos natin ikabit yung throttle body, i-check nyo na rin yung mga wirings dito sa mga connector niya, no? So dahil dito ay nagkakaroon na ng problema yan. So ayan mga kabajads, may napansin na ako mga ilang uh, nababalatan na. So hindi pa naman siya putol, nababalatan pa lang. So dapat natin i-repair yan. So ayan, na-repair na natin mga kabajads. Tapos ikakabit na natin. So ayan mga kabajads yung ating mga simpleng tips, simpleng idea tungkol dito sa ating unit, no mga kabajads. Pag napapansin nyo na medyo namamalya na at namamatay ng bigla ang makina nyo o namamalya, so nagbabackfire, uh, linisin nyo yung inyong throttle body. Tapos i-check nyo na yung mga wiring connector dito sa part ng throttle body. At para ma-check nyo yung mga wire kung meron na bang At dumidikit na wire dun sa mga metal part na nagka-grounded na. So ayan yung mga simpleng idea kung paano natin ito trouble yung mga ganitong issue mga kabajaj. Okay, yan mga kabajaj, so tapos na natin ikabit. Ah, dito naman tayo sa pagmamanual reset ng ating unit. So five times nyong on-off ang inyong ignition switch, no? Limang beses nyong uulitin na patay buhay ang susi para bago nyo i-start mga kabajaj. So yan yung mga simpleng idea mga kabajaj, no? So matapos yung limang ulit na patay buhay ang inyong susi, uh, saka nyo i-start yung unit. So ayan mga kabajaj yung ating simpleng tips sa manual reset ng ating unit, no? Okay yan mga kabajaj, so okay na yung unit ni customer, no? So medyo maganda na yung idling niya at nawala na yung paghahagok ng kanyang uh, engine, no? So ayan mga kabajaj. Okay yan mga kabajaj, so okay na yung unit ni customer. So yan yung ating mga simpleng tips, simpleng idea tungkol dito sa ating unit na kapag ka nararamdaman nyo nagbabackfire na at medyo humahagok na o namamalya. So ganito ang gawin nyo. Uh, linisin nyo na ang inyong throttle body at malamang sa malamang na madumi na yung inyong throttle body uh, para sa magandang performance uli ng inyong unit, no? So para hindi tayo magkabere sa daan, so ganun yung ang gagawin nyo. So ayan mga kabajaj.